Yo mga katoto, magandang tanghali po sa inyong lahat, no. Ngayon mga katoto, mag-iihaw tayo ngayon ng isdang tulingan mga katoto. Ayan po. Ayan. Ihawin natin mga katoto. So, habang mag-iihaw tayo, ngayon mag-ano muna tayo mga katoto, magpapaapoy muna tayo ng uling. So ayan mga katoto, abang-abangan nyo na lang mga katoto na mag-ihaw tayo ng isda. At sana huwag kayo magsawang magsuporta sa video ko na ito mga katoto. So mega mega love shoutout lang po sa lahat ng nanonood. At kahit saan sulok man kayo ng mundo mga katoto. So ayun mga katoto, bago tayo mag-ihaw, mag-intro muna tayo. So magpaapoy muna tayo ng uling mga katoto. So masama yung panahon ngayon mga katoto, maulan. Ayan, tingnan mo. Ang dilim ng langit. Maulan mga katoto. Ayan mga katoto, no, mag-aapoy muna tayo ng uling. Ito yung lighter na natin. Mag-aapoy lang tayo mga katoto. Lakas ng hangin mga katoto.
So ayan ang mga katoto, no, nagpapaapoy na tayo ng uling. Maulan ngayong tanghali mga katoto. Hintay-hintay na lang natin magbaga mga katoto. Saka tayo iihawin yung tulingan. Dalawang pirasong tulingan. So hintay-hintay na lang natin mga katoto, magbaga yung uling bago natin ilagay yung tulingan. So ngayon mga katoto, no, ipapasilip ko sa inyo yung labas. Maulan ngayon tanghali. Ang dilim. Ipapasilip ko lang sa inyo mga katoto. Ano, basa yung kalsada mga katoto. Maulan. Maulan ngayong tanghali. Oras natin 11. Ano ba? Hindi pala makita yung oras mga katoto. Basta ang oras natin mga katoto 11. So pasok na tayo. Yan, ang lulutuin ko na yan mga katoto, yan yung ulamin natin tanghalian. Inihaw na tulingan. Yan mga katoto. Dalawang piraso yan mga katoto. So tingnan na natin yung ano. Ayan pala mga katoto, nag-aapoy pa lang. So ayan mga katoto, no, ayan na po, may baga na po. So ilalagay na po natin yung ihawin natin na tulingan. Dalawang piraso mga katoto. Yeah. Yeah. So ayan mga katoto, hintayin na lang natin yan. Tapos huhugasan natin para lalagyan pa natin ulit mamaya mga katoto.
So takip muna. Ayan, medyo lumiwanag na yung langit mga katoto. So ayun mga katoto, yung inihaw natin. Tulingan. So hintayin na lang natin yan maluto. Saka baliktarin natin mga katoto mamaya. So ayun mga katoto, no, tingnan natin kung luto na yung ilalim niya. Pabaliktarin na natin. Okay lang mga katoto, para di siya masyado sunog pagluto. Ayan. So hintay-hintay na lang ulit tayo mga katoto. Pag naluto ulit, balik na rin naman natin ulit mga katoto. So hintay-hintay lang mga katoto. Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko na to mga katoto. At sana walang huwag sawang magsuporta sa vlog ko na to. At mega love shoutout lang po sa lahat. At sana huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa natin mga upload, mga videos mga katoto. So hintay-hintay na lang tayo mga katoto na magbaliktad ulit tayo mamaya. I love you mga katoto. So ayan na mga katoto, no. Binabaliktad ko lang mga katoto para hindi siya masyado masunog. Para tama lang yung pagkaluto niya. Kasi may apoy pa naman, umaapoy pa naman yung uling. Baka masobrahan sa sunog. Ayan mga katoto. Yeah. Nabilisan na yan pagluto mga katoto kasi yung uling malakas.
So, hintay-hintay na lang mga katoto. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagluto ng mga katoto. So, ayun na po mga katoto, no? Luto na po yung inihaw natin. Pasensya na kasi medyo madilim kasi. Maulan kasing panahon mga katoto. So ito mga katoto. Yan. Luto na yan mga katoto. Wow. Inihaw na tulingan. So, paano na mga katoto? Ay naluto na. So, ang gagawin natin, di kakain na tayo. Kakain na tayo mga katoto. So, kain po tayo mga katoto ah. Ito ulam natin, no. Tulingan. Yan. Ulo. Kain po tayo, kain. So, ibalik na natin yun doon kasi may maulam pa dito. Mayroon tayong sausawan mga katoto. Kain tayo, kain. Ulo yung ulam. Iniyaw na muna kayo ng ano natin. Ulam, wala tayong sabaw mga katoto. Sarap. Namimiss ko na ito mga katoto na ulam. Dati na doon ako sa may probinsya, bastante dati ulam. Mga ganito, iba-iba klaseng ano, isda. Isda sa bato, isda sa laot. Kaya namimiss ko lahat ng mga isda doon sa probinsya. Kasi doon, manguhuli ka lang, dito binibili. Kain tayo mga katoto. Kamay lang tayo.
Sinila sa
Eh, manapili ka.
Mga Mga maluwag din sa saka nagtuklapan niyo.
Ha?
Ano na yun? Tuklapan. Ito sinilas. Magagamit pa to. Bukas.
Dati nung mga bata pa kami, ito tinatawag namin na triangulo.
Ha?
Hindi. Yan, sa ano, ito yung tinatawag namin triangulo.
Ha?
Shout out lang po sa lahat yan.
Meron sa'yo?
Maliit na ako. Kumapit yung maliit na. Muntik na ako makinig ah. Tulad ito. Muntik na makinig. Huwag na kanin natin mga katoto. Wala lang kanin. Pangalawang kuha mga katoto. Pangalawang kuha ng kanin. Kakain tayo mga katoto, sabay tayo. Yummy.
Napakpawisan ako mga katuto. Tapos na tayo magkain. Wala na. So maraming salamat sa lahat ng nanonood ng vlog na ito. Sana huwag niyo kalimutan ulit na mag-like, comment, subscribe, tapos click yung notification bell all para lagi kang updated sa mga susunod pa natin mga videos mga katoto na pinapawisan ako. So hanggang sa muli mga katoto at mag-ingat tayong lahat. I love you all.